Thank you so much for the bell. A <laughs> So again, guys, ah. Oh. Ano kami pagsayo na kami mam. Thank you. Merry Christmas. Love you. So ayan po sila yung ang mga dancers for the night. Ayan, tatimli team ni Bakang, nga si Cynthia Moore, si Bakang Vlog. Yan yung mga outfit nila, si Ma'am si G. Ayan, oh diva. Asti, ah, matinting. Ayan. Diba? At dito mas ay kasama namin si Jigjag Jag. Ayan, si Jig -Jag. Ang ganda ni Jigjag Jag. fresh. Dalagang dalaga. At um, morena pero lumalaban sa kagandahan at kaseksihan. Si Dennis Hamis. Ayan. O oh, ako. Ayan guys. Si Dennis Hamis. Oo. Si Mia Kaloka Kaloka naman. Dancer huh? aku sabagyo. Danger sa Bagyo. Danger sa Bagyo? Oo. Isa pa. Bagit bagit ang ganda mo, Jeg. <laughs> bakit ang ganda mo? Ah, tinitigan mo ba? mo na siya pero may balbas. Kumain. <laughs> <laughs> Ayun guys, total likod si Jiggy, guys. <laughs> Blue! This is the character! Magkakataon na po nang announce na our... is! Kani it's not about how beautiful you are. It's not about how beautiful your costume is. It's how you carry it, how you wear it, di ba? Yes. So wala...wapa ka, hunya. Saan yung costume yun? Wala niyo mula ni Justice, wala niya mula so... So, and the uniqueness of your outfit. Ah, so, yes. How you created the creativity, okay? Our second place will receive 2,000 pesos. Yes. White lion, color Guaranteed second 2024 final result. Our consolation prize will receive two thousand. Yay! First consolation prize goes.

Okay, our third place is yeah. BUBONO from SING Ayan guys, pagkano na po na exchange gear? Ako na, ako na para mag-text sa ako Thank you guys Ayan music ko The bonus test 27 Dapat din yun ang photo 27 Hey, patulong Okay, Sama, not, uh, 26, uh, 26 27 na guys, 27 ug From From Oriel to Brenda. A picture to family. A picture family. Dona, ask Dona, ang brodo pa ni na kayo. Sigina? bolo't ako na ra pa ko cellphone puti nga bill Billy, you Picked. Ayan si Billy na naman yung magaan. Nasa kuan yata may may. So, isa na ako kasi kuan nasa. Fourteen. Fourteen. Ayan yung fourteen ay kukuwan ni Billy. Kuna kaya yata may may dyan? Oh ah. Uh, ay kaya kaya yung silver babasagin yun. Kung bag

Eight number eight. Number eight. Okay. Donna, picture, Donna. Number eight. Number eight. Um. From Arjel. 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 Thank you, Archen Bonoc. Archen. Gila, Được không? Được không? Bỏ đi. Hả? Good morning.

Hai Marding, good morning Marding. morning. Ayo, ayo. Sama kapan maligo, sedagat? Oh, banko. Apa ah, dia kapan maligo? Dina, gue kemana nanggu kok kayak, malingau mantap. Gak ini. Good morning everyone. Ayo, si Marding. Eh, Pak Agut, kita lalu si Marding suka kentak agak deh. Buka undang. Hah? Buka undang. Eh, Buka undang kah? <laughs> Buka undang dia, abang. i <laughs> not <laughs>